<laughs> Hello guys, sa wakas, andito na kami sa gate. Nakapasok na. Waiting na lang sa exact time ng eleven forty. Ayan. Nakaka-excite na, nakakaba. Uh, Kuwait to Bahrain muna kami ngayon. Yung eroplano guys, dumating na. Yung Gulf Air. Ayan. <laughs> Thank you Lord, makakauwi na din. Ayan yung eroplano guys. Padat, ano, parating na siya. Ayan. Ayan na guys, lumapit na yung ano, Gulf Air. Diyan. Wow. Andito na kami sa airplane guys. Papuntang Bahrain. Ayan. Ito na ako sa seat ko. Yan guys, andito na kami sa Bahrain Airport. Kaway-kaway sa mga tao dyan. O, yung mga kasama naming mga ano. Yan. Dito na kami sa Bahrain. Mamaya pang eight. Ma- ano ba yung flight natin? Mga eight pa? eight, eight ng gabi pa yung flight namin. Kaya, huy, mga on sa tanin nyo.
Kaya nga.
O, mga on, mga Bisaya.
Oo, mga Bisaya, mga Bisaya. Kakain, oo, dito.
Maghanap nga, no.
Maghanap ng pagkain.
Ayan. Andito na kami sa Bahrain Airport.
Eh di magre-restaurant tayo, baka may karinderya.
Wow. Bili tayo baka may kare-kare. <laughs>
Baka may karinderya dyan ni Aling Mena. Maghanap tayo.
Ayan na guys, bababa na. Landing na. Ay, pangit ng ano ko. Landing na. Ayan, dito na kami sa Pilipinas. Thank you Lord. Parang hindi. Guys, andito na kami sa N A I A Terminal three. Yan na. Nakalapag na kami. Malabo lang yung salamin guys. Pilipinas na. Sa loob na po ng airport. Papunta pa ako sa U A. Kasi manghihingi tayo ng tulong makabili ng ticket. <sighs> Thank you Lord. Pilipinas na. Papunta na kami sa luggage area.
Hmm. So, itong N A I A Terminal three. Transfer.
Nag-book na kayo? Galing na kayo ng O A?
Opo, ma'am. Pinorward kay
Sabihan na lang po kayo kung kailan ang ano nyo ha, flight nyo ha. Nasa na kayo nyo.
O- Opo.
Si Janet, saan bansa galing? Ha? Oo.
Sa wakas guys, andito na ako sa bahay namin dito sa Pilipinas, sa Mawab. Ah, hindi talaga madali yung pinagdadaanan ko dun sa amo ko. Kasi pinag-iinitan talaga niya ako. Na, na ano ko lang yun noong una talaga na, na nainit, uh, pinag-iinitan niya ako nung humingi ako ng um, uh, ng pataasan yung sahod ko. Kasi sabi niya kada tapos ng kontrata, tataasan niya kami ng ten K D or one eight dito sa Pilipinas. Tapos, ayun na nga, naka, pinarenew na niya kami ng kontrata kasi actually, August talaga yung uwi ko. May ticket na talaga ako. Tapos ngayon, na ano ko talaga na mainit yung dugo niya sa akin. Sin- laging sumisigaw. Eh, tinitiis ko lang talaga kaya baka ano lang, may something lang sa kanya o ano ba. Tapos nung time na uh, dumating yung Sri Lanka na kasama ko, hindi siya marunong talaga magtrabaho. Nagtanong sa akin yung amo ko, alangan naman na magsisinungaling ako. Kaya sinabi ko sa kanya yung lahat, ganito, ganon. Tapos, ang gusto talaga, ang isa din sa nagalit si madam sa akin, gusto niya talaga, kasi uuwi kasi, mauna kasing umuwi sana yung kas- kasama ko sa May. Tas yung nag-aalaga ng bata. Gusto niya na ako ang magbantay ng bata. Tapos kasi ako, wala akong masyadong experience sa bata. So sabi ko sa kanya, madam, may bago naman. Ah, kung pwede, hindi ako kasi ma- hindi ako masyadong marunong sa bata. Ah, kasi as long as yung bagong Sri Lanka, yun naman yun talaga ang katulong ng anak mo. Ah, yung, yung Sri Lanka talaga, yun talaga yung katulong ng anak niyang may anak. Ah, di bale, magulang ng apo niya.
Sabi ko, siya na lang pagbaba, mag-aalaga. Ako na magtrabaho lahat, magluto, mamalansya, maglaba, maglinis. Ako na lahat, walang problema. Kaya ko yun. Pero kasi yung bata, is masyado kasi istrikta yung ina ng bata. Kaya parang nagdadalawang isip ako. Kaya yun, nagalit na siya. Marami na siyang pinagsasabi. Iwan ko din yung Sri Lanka na kasama namin din. Sip-sip. Sabi ng kasama ko, ang gusto ko sana makauwi ka bago ako umuwi kasi iba talaga yung ano ng Sri Lanka. Gustong gusto nila madam. Tapos hindi na naniniwala yung amo ko sa akin dahil sobrang sipsip. Kaya ayun, napagdesisyonan kong umuwi na lang talaga. Kaya doon siya nagalit na nainis na siya masyado sa akin doon.